Mga kaibigan, magandang gabi uli. Shout out nga pala sa aking mga subscriber at doon sa aking mga silent viewer. Shout out sa inyo. Baka pwede naman makalambing sa inyo ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell at piliin yung all para ma-notify kayo pag nag-upload ulit ako ng video. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo lahat. Ngayon mga kaibigan, bubuuin na natin yung N G C series. Ang N G C series ay ang unang-una ay two thousand seventeen na hard to find na daw ito eh. Kaso lang dito hindi hard to find sa layout eh. Pero sa tingin ko hard to find na nga ito. Kasi ilang piraso na lang ito eh. Ako nga, hirapan pa makakuha. Talaga, sa palagay ko hard to find nga ito. Itong sinasabing twenty eighteen Frost. Ito, Frost to, twenty eighteen Frost. Back and forth to mga kaibigan, oh. twenty eighteen Frost. Kakabit ko yan kasi ang sabi naman nila, mahal daw itong twenty eighteen na Frost eh. Ewan ko kung totoong may bumibili ng Frost na twenty eighteen na mahal daw. Maabot daw ng one five to two thousand ang isa ng Frost. Ay, ito eh, walang problema, i-display ko lang to eh. Pang display lang itong Frost ko na to. Hindi siya pambenta. Pang koleksyon ko to eh. Ito yung aking collectibles. Ito naman, twenty nineteen. Frost din to eh. Tapos lang, baliktaran to. Oh. Kulang atam dito sa isang twenty nineteen ko na to. Sayang din naman yung baliktaran na Frost. Kung ilalagay ko lang sa Frost reverse ang hinahanap. Tingnan ko muna itong isang twenty nineteen ko mga kaibigan. Diba? Ayaw magpabukas ah.
Ito. Frost daw ang reverse frost daw eh. O, ito hindi nga ito reverse frost. Ito naman. O, ito reverse frost to, mga kaibigan. Ito na yung ilalagay ko dito. Reverse frost to mga kaibigan ha. Kitang-kita nyo naman. O, ayan o. O, diba hindi nakakasilaw? Kasi kung hindi frost yan, nakakasilaw yan. Kaya frost siya. twenty nineteen yan. Magduda kayo mga kaibigan. Oh. twenty nineteen. Reverse frost twenty nineteen. Ang walang record sa Novista. twenty nineteen Frost. Walang record sa Numista to. Ito mga kaibigan, oh. Tingnan mo naman, hindi siya nakakasilaw, oh. Malamig. Pati ang likod, oh. Oh. Kasi pag nakakasilaw yan, hindi mo pwedeng titigan yan. Kasi nga nakakasilaw eh. Titigan mo pa. O ngayon, ito ay Leyte Gulf Landing. Ito yung Leyte Gulf Landing ko mga kaibigan. Ito yung Leyte Gulf Landing. Yan ha. Ang ganda. Kintab. Itong isa ay Bagong Bayani. Bagong Bayani yan mga kaibigan, oh.
Oh, ito na yung ano ko, itong Nonagon naman. Ang Nonagon na sinasabi nila ay hindi daw frosted. Frosted lahat ng Nonagon. Meron ngang nagpo-post na pati twenty twenty, twenty nineteen na twenty pesos ay frosted. Frosted naman talaga yun noon pa. Pero eh, hindi mo, walang nagki-claim eh. Wala rin, hindi rin inaano ng numista na kiniklaim na frosted. Eh, samantalang pagka mintage pa lang nun, frosted na yon. Parang itong Nonagon na to, sa minting process pa lang ito, frosted na to eh. Kaya hindi po pwedeng may mag-claim dyan ng frosted. Ito frosted. Sabing, ang tawag nito, rare ito. Mali kayo dyan mga kaibigan. Apo pwede.